Isang linggo matapos ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, iimbestigahan sa Senado kung nasunod ba ang due process at naprotektahan ba ang mga karapatan ng dating presidente. Una nang sinabi ni Pangulong Marcos na tumupad lang ang Pilipinas sa commitment nito sa International Criminal Police Organization o Interpol na humingi ng tulong mai-serve ang warrant mula International Criminal Court. Nililitis si Duterte para sa crimes against humanity dahil sa pag-utos umano ng mga patayan bilang Davao Mayor at Pangulo ng bansa. Sa Senado, mismong kapatid ni Pangulong Marcos ang mangunguna sa investigasyon bilang chairperson ng Committee on Foreign Relations. Ani Senador Imee Marcos, dapat mabigyang linaw ang polisiya ng gobyerno pagdating sa pakikipagtulungan sa mga international tribunal. Sa Huwebes na ang schedule ng unang hearing. Iimbitahan raw ni Marcos ang mga opisyal ng Philippine National Police, Justice Department, Department of Foreign Affairs, National Security Council, Civil Aviation Authority of the Philippines at Office for Transportation Security. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, walang problemang simula ng pagdinig tungkol sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte kahit pa wala pang resolusyong naaprubahan tungkol dito dahil pwede naman daw magsagawa ng investigasyon ng anumang komite sa sarili nitong initiative kahit pa ngayong session break. Pero may paalala rin ng Senate leader.
Kung ang concern ni Senator Imee ay grabe na yung divisiveness o pagkakawatak-watak natin, eh de sana ang maging dulo ng kanyang pagdinig ay maghilom tayo at magkaroon ng pagkakaisang muli at hindi lalo pang dagdagan yung divisiveness o pagkakaaway-away natin.
Una nang sinabi ni Senador Bato dela Rosa sa programang The Newsmaker na nais niyang paimbestigahan ang pagkakaaresto kay Duterte. Muli niya itong prinotesta sa isang rally noong weekend.
Anong ginawang rason ni Pangulong Bongbong Marcos? Interpol! Interpol! Ako! Naging chief PNP ako! Alam ko ano ang papel ng Interpol sa mundo! Huwag niyo akong lukuhin!
Kinumpirma naman ni Escudero na nagkausap na nga sila ni De La Rosa at sinabi niya rito na maaari itong magkanlong sa Senado sakaling ipaaresto rin siya ng ICC bilang dating PNP chief na nagpatupad ng madugong drug war. Ani Escudero, ilang senador na rin ang nagtago sa Senado noon. Pinakamatagal si Senador Sonny Trillanes na nanatili sa loob ng Senado ng 25 days nang kanselahin ni Duterte ang kanyang amnesty.
Tradisyon yan Tradisyon yan at rule yan na bahagi na ng Senado dahil naging practice ng Senado bilang pagtatanggol nga sa institusyon at institutional courtesy. Hindi naman sa habang panahon, hanggat mabigyan siya ng sapat na panahon na magkaroon ng linaw o pagpapasya yung kanyang judicial remedies.
Pending sa Korte Suprema ang petisyon nina Duterte at De La Rosa na pigilan ang pakikipagtulungan ng gobyerno sa ICC. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.